Napakaganda ng binitawang salita. Ito ba binitawan ni PBBM? Okay, kasi di ba sabi natin si Sara Duterte, we deserve better daw pagdating sa mga pagsilbi ng mga government officials, our leaders. We deserve better daw. At ang pinatatamaan niya noon ay syempre yung nasa Malacanang. So ito ngayon, back to you, Sara Duterte. Ito po ay may kaugnayan tungkol nga doon sa pagiging government caretaker. Alam nating lahat na si PBBM ay nasa ibang bansa ngayon para sa mga pagpupulong, summit, at para nga ipresenta ang ating bansa for economic purposes. O, eto naman. So sa pagiging government caretaker ni VP Sara, wala na. That was the last. At ngayon nga ay ang mga gabinete na ni Marcos Jr. o membro na ng gabinete ni Marcos Jr. ang kanyang itinalaga, ni PBBM ang kanyang itinalaga. Sa unang pagkakataon, ilang taon ba? Dalawa? Dalawang taon, ano? Lagi pong caretaker etong si Sara Duterte. Ibig sabihin, totoong may tiwala ang nasa Malacanang dito sa isang ito. Kanya lang kasi, ang nangyari, gustong samantalahin yung pagtitiwala na itong si PBBM. Nabisto agad, kaya naggalit-galitan na lang itong mga Duterte, itong kampo ni Sara Duterte, na kuno ay hindi ko naman kaibigan yung si PBBM at kung ano-ano pa. Mantakin mo yung ugaling ganyan, ano. Special, mga may problema itong mga ito. Sa tingin ko, mga may saltik talaga ang mga Duterte. Sa unang pagkakataon, hindi nga itinalaga na itong si Marcos Jr., PBBM, si Vice President Sara Duterte bilang caretaker ng Pilipinas habang siya ay bumabiyahe papunta ng ibang bansa para sa Association of Southeast Asian Nations Summit or ASEAN Summit. Good luck! Dahil ang sabi, <laughs> ito yung pinakamaganda eh. Kung hindi niyo pa po nababasa ito, ano, ang sabi kasi, we deserve better. Ang ibig sabihin, yung mga itinalagang caretaker ng ating bansa habang wala dito ang Pangulo, di hamak na mas pwedeng pagkatiwalaan, di hamak na mas magaling, di hamak na mas maayos kaysa kay Sara Duterte. Di hamak na mas trusted ng Pangulo. Good luck. Masaklap yon. Masaklap po talaga yon. Siguro alam na natin kung sino yung mga miyembro ng gabinete na itong si Marcos Jr. na itinalaga na caretaker. Sana, ipagdasal natin na sana maging maayos ang lahat habang wala ang ating Pangulo. Good luck.